Morning guys. So ito, four days na siya simula nang napatanim. Um, safety safety na siya oh. Sabihin mo ng parang apat na lata to ang kabuuan niya. Ayan. Pati yung tambak may tanim eh. Ayan. Four days. Oh, ayan, tay- tayo na siya. Ayan, tapos papatubigan na naman ng dose as kasama na pataba. Ayan. Luwang yan guys, oh. Luwang doon sa dulo. Mapagod tayo <laughs> pag pupunta tayo doon, no? Dito na lang tayo sa may gitna. Hmm. Alright. Bye bye. See you tomorrow.